Oh, di ba? Ayan, dito po kami sa tabing dagat. At dito po kami bumoto. Ayan, actually may mga nakapila dyan, tapos na kami. Ito ang katunayan, oh. Ayan. Tingnan nyo naman ang dagat dito. Pwedeng-pwedeng maligo. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang liwanag. Ayan. Actually, paano na siya? Pa low tide na siya. Kanina mas mataas yung tubig. Ayan, mas mataas yung tubig kanina. Pa low tide na siya. Ay, may nagmamangka, oh. Sana yun. May naglalambat dun, oh. Hey, shout out. Sana maraming huli. Kim, ano yun? Naglalambat yun, ano? Lambat naghahapin. Lambat, ano? Nag-ano ng lambat? Nagbabagsak. Ayan mga tol, oh. Tapos may mga baka-bakawan dito na kaunti. Ayan. So kita nyo naman ang ganda mga tol. Tapos, ayun, mas maraming bakawan dun, oh. Ayan. Ano lang tayo. Ang ganda kasi ng lugar kaya dito nga pala ako nag-aral. Ito ang tinatawag na Bontoc Peninsula Agricultural High School. Ayan. So, ito si Kim dito. Ayan, pamangkin ko. So, ayan. Shout out, shout out lang. So, ang problema lang talaga dito. Kim, anong problema? Hindi, walang problema. Ang problema lang dito, ito nga oh. Tingnan mo yung mga bakal. Napapansin niyo yan mga tol. Ayan. Yung mga bakal, kita nyo, kinakain ng kalawang. Kasi nga, halos lahat yan. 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 Dito pa lang yan. Eh, yung mga school yan. Kikita mo yung cover court na yan. Kita nyo yung bubong. Wasak-wasak na. Ayan. Yan. Puro kalawang yan. So, madaling masira siya dahil kalapit siya mismo ng dagat. Alam niyo naman ang tubig dagat, maalat po yan. Yan ang nagiging cause ng mabilis na pagkasira ng mga parts ng mga building dito kagaya nito. Ayan o. Kaya ang pinaka the best dito, kapag ganyan, syempre gagastos ka na lang din. Kaysa paulit-ulitin. Tingnan nyo naman oh. Oh, siyempre pag nasira yan, papalitan. Pag bakal uli, mga ilang buwan lang, kalawangin na. So pinakamaganda dyan, yung hindi kinakalawang. Aluminum or stainless. The best yun. Ayan. Parang naisip ko lang yun para hindi na paulit-ulit yung gastos, di ba? Ayan. Yun pa rin yung building dito. Ganda rito.
Actually, malawak to. Dito lang kami nagpapahangin. Katapos lang kasi namin bumoto eh. Panatol. Out sa inyo. Pag-ibig. Ayan na. Parang normal lang to ah. <laughs> Normal lang eh. Okay, hanggang dito. Punta muna kaming bayan. Kakain kami ng labilog. Ano, labilog. Ano yon?
Lumi.
Lomi. Yes. Go!